Gusto mo ba na siya ay mababalisa at mababaliw sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na na matagal na panahon na hindi na siya nagpaparamdam, text o chat sa'yo. Kahit hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero biglaan ang hindi pagpaparamdam ng partner mo sa'yo. Kaya ngayon, may ituturo ako sa inyo na napaka-epektibong ritual. Basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo at dapat palaging buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso o garapon, lagyan mo ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At pagkatapos ay tupiin ang papel kahit ilang tupi at ilagay o isilid ito sa loob ng garapon na inihanda mo na may kalahating tubig. At pagkatapos, maglagay ka rin ng tatlong kutsarang suka at isang butil na bawang. Pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan ang garapon o ang baso. Hawakan sa dalawang kamay mo, pakaisipin mo siya ng mabuti. At hilingin mo kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo. Hilingin mo na siya ay mababalisa at magpaparamdam na siya sa'yo ngayon mismo. Kahit anong gusto mong hilingin sa ritual ay pwedeng-pwede po, basta hilingin ito ng buong puso. At pagkatapos, pwede mo nang itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito hanggang pitong araw. Pwedeng takpan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos ng pitong araw ay itapon mo na ito at kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At pagkatapos mong mapanood ang video na ito, mag-comment ka lamang sa ibaba, I claim it. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.